Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan, Mindanao. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, good morning, happy Sunday. Nakapagsimba na po ba ang lahat dahil araw ngayon ng pagkabuhay ni Jesus, no? So, ito, matagal-tagal din akong wala <laughs> sa YouTube, no? Tinamad kasi ako. <laughs> Ito, ang topic natin ngayon ay ba si Martin Romualdez. Sinasabi niya na very popular daw si Bongbong Marcos at elected daw ng mandate, a bigger mandate, kaya daw po dapat igalang. <laughs> At may panawagan pa sa mga Duterte na konting galang naman daw sa Pangulong Bongbong Marcos. Eh, pagbibigyan niyo ba? <laughs> So ayon dito sa Paulo <clears throat> Pulong Duterte page, no? Ito si Martin Romualdez, sabi dito, eh, very popular siya. Referring to Bongbong Marcos, sabi ni Tambaloslos, he was elected by the bigger mandate. Totoo din naman yun. Pero hindi lahat ha, kasi sabi ni Atty. Glenn Chong, eh, bago ang eleksyon, nakipag-meeting noong May 22, May 20, 2022, di ba? Bago nung May, halalan. Nung March pa lang, nakipag-meeting na di umano, according to Atty. Glenn Chong, si Liza Marcos, yung si Hubert Guevara, at yung nag-resign na rin, no, na si Ivan Uy ng DICT. Kasama si Atty. Glenn Chong doon kay Roger Peñate na may-ari ng Smart Magic. Ayun. So, hindi lahat doon ang bumoto kay Bongbong Marcos ay tao, mga Pilipino, <laughs> anong machine, <laughs> memory card. So bigger mandate daw. Yan po ang mandato ng taong bayan. Masyadong maaga naman para pabagsakin ninyo ang isang rehimen ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Very popular siya. Oh, talaga? Very popular. And he was elected by the bigger mandate than the former president. Kaya igalang naman natin. Yan po ang mandato ng taong bayan. Let's say, okay, very popular si Bongbong Marcos nung bago pa siya nagiging presidente. Magbigay tayo ng benefit of the doubt.
Diyan. Pero nung naupo na siya ngayon, ang tanong, Martin Romualdez, very popular pa ba si Bongbong Marcos sa kanyang trust and approval ratings? <laughs> Na siya yung pinaka-worst ngayon. <laughs> Oh, very popular pa ba siya dito? 25% approval. Tapos 22% undecided. Tapos yung disapproval, 53%. O ikaw nga, Martin Romualdez, hindi nagbago eh. 14% pa rin na yung approval mo, 31% undecided, tapos 52% ang disapproval. Inubos mo na nga yung kaban ng bayan, pera ng taxpayers. Sabagay, so hindi effective yung pamimigay mo ng ayuda. Hindi lahat ng tao na nabigyan mo ng ayuda, kaya 14% lang ang approval mo, <laughs> Martin Romualdez, <laughs> Bongbong Marcos. Pinaka-worst. Mataas pa si Boy Baso, Boy Kilay Escudero, na isa ding traidor at ambisyoso, sabi ni Imee Marcos. 39%. Kalain mo. Ito. Magkaparehas lang, no? Marcos Jr. at kay Martin Romualdez, kung pagsamahin mo, 25% approval, 14% kay Martin Romualdez, equivalent lang din ng 39%. So si Chiz Escudero lang ang katapat nila. VP Sara, 30, 59% approval, 25% undecided. Ito siguro yung <laughs> mga loyalista nga na mga dilawan pa. O, yung disapproval lang niya is 16%. Kalain mo yun. So, paano mo masabi ngayon, Martin Romualdez, na very popular pa si Bongbong Marcos, which is bagsak, pinaka-worst na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas, si BBM. Tapos ipagyabang mo pa dahil malaki yung kanyang nakuhang boto kaysa dating Pangulong Duterte. Tandaan mo, hanggang ngayon si Duterte, kahit wala na sa pwesto, mataas pa rin ang kanyang approval trust ratings ni dating Pangulong Duterte, <laughs> Martin Romualdez. Oo nga, mas mataas ngayon si Bongbong Marcos ang boto, pero may kababalaghan pang kasali. <laughs> Andyan si Atty. Glenn Chong, nagpapatunay. Oh. So kung very popular pa rin si Bongbong Marcos, subukan ninyo ngayong birthday niya.
Na yung kanyang inyong o yung kanyang supporters kung gagawa ba ng birthday celebration na kagaya ng kay Duterte. Kahit anong mangyari, marami sa iba't ibang bansa ang inggit sa popularity ni Duterte. Bongbong Marcos, wala. Lubog. Kaya huwag mong ipagyabang na very popular si Bongbong Marcos ngayon. Sinusuka namin siya na taong bayan. Majority. Sinusuka siya 98%. Sinusuka si Bongbong Marcos at nais na naming mag-resign siya dahil wala siyang nagawa in 3 years na kundi puro utang, nakaw, singhot, krimen, kagutuman, mataas na bilihin, ang tumataas ngayon. Sabihin mo, dahil mataas, binoto ng mandato ng taong bayan, kaya dapat siyang igalang. Putang ina niyo. Ni hindi niyo nga ginalang ang taong bayan na binaboy ninyo na bumoto sa inyo. Aba, ang kapal ng pagmumukha ninyong magsabi ng ganyan. At ito pa ha, pabiktim pamputang inang tambaluslos na to. Sabi pa niya dito, sa pamilyang Duterte, kunting galang naman sa mahal na presidente. Abay, kung makapagsalita ka, feeling ninyo, no, na ginalang din ninyo ang Duterte. Oh. Kunting galang daw sa mahal na presidente. Mahal nga na presidente si Bongbong Marcos dahil sa lahat ng presidente, sa kanya nagmahal ang lahat. Pati budget every year. Sa kanya din lumaki, 6.52 per, trillion. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, walang pandemic, wala lahat. O 41, 81% nalustay na, wala pang first quarter pa lang. Nasaan ang pera? Walang major infrastructure, wala lahat. Saan ang trillions of pesos ngayong 2025 at mangungutang na naman at aprobado na naman ng World Bank? Oh. Dahil daw sa panahon naman ninyo, ginalang naman kayo. Totoo? Sa panahon ni Duterte, ginalang ng Marcos, oo. Pakipagplastikan, ginagalang kunwari ninyo dahil may hangarin kayong masama sa mga Duterte. Gusto ninyo silang pakinabangan. Pagkatapos, ginalang nyo ba? Hindi. Binaboy din ninyo. O, anong ginawa ninyo ngayong pambababoy sa Duterte? Na nagpalibing sa dating Pangulong diktador, mamamatay tao, magnanakaw na si Marcos Sr. Na hindi mailibing-libing ng ibang mga nagdaang presidente. Pinakidnap ninyo at pinadala sa ibang bansa, doon sa ibang bansang hukuman, imbis na doon sa Pilipinas. Dahil gumagana naman ang ating hukom doon.
Eh, paggalang mo si Sara Duterte. Anong ginawa ninyo? Na hindi manalo-nalo si Bongbong Marcos kay Leni Robredo, kaya ginamit si Duterte, si Sara. O <laughs> anong ginawa din ninyo Martin Romualdez at Bongbong Marcos kay Sara? Binaboy din ninyo. Tapos ngayon manghihingi kayo ng paggalang para sa kay Bongbong Marcos. Putang ina ninyong dalawa kayo. Mamatay na sana kayo. Yun dapat sa inyo.